Ayan, basahin po natin sa Tagalog itong John chapter 10 verse 3. Binubuksan siya ng bantay pinto at diririnig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas. Kung patuloy po tayong susunod sa ating Panginoong Hesukristo, hindi niya po tayo pababayaan. Tayo ay kanyang iingatan hanggang sa wakas ng ating buhay. Hello mga ka-hunters, ito po na nandito kami sa probinsya namin, dito sa Marinduque po. Yan, namamasyal po kami dito sa tabing ilog at gusto rin namin yun, maligo syempre. Tingnan naman po ang ilog o ang tubig ng ilog, napaka malinis po. Although medyo malabo dahil siguro umuulan doon sa gawing Ilaya po. Yan, sa aming paglalakad, may napansin po ako itong kabiyak ng shell na ito na nakadikit sa adobe po. Kung alam niyo po yung adobe, ito, di ba? Ito po yung isang bato o uri ng bato na malambot, para siyang lupa na tumigas. Ayan, ito po yung napansin ko at nagkaroon po ako ng interest. Kaya kumuha po ako ng isang matigas na bagay, kagaya ng screw, upang ito ay kunin. Ayan, gusto ko makuha ito ng buo. Nang sa ganun po ay makita ko po kung talagang tunay na shell to. Kasi ang aking hinala po, ito po ay isang uri ng fossils o fossilized shell na sa kalaunan po ay dumikit, o siguro itong kinaroroonan niya po ay isang dating lupa na sa katagalan po ng panahon ito po ay tumigas kaya naging adobe. Tabing ilog po ito mga ka-hunters ha. Ayan. Fossilized. Kasi napansin ko kasi ang kinis-kinis eh. Kaya nagkaroon lang po ako ng parang konting interest po. Kung fossils man to, yan. Siyempre, pwede naman anong klase ng shell o lamang dagat po to. Kaya, ayan. Yan po ang katanungan, anong klaseng o anong uri ng kabibi sa Tagalog ito.
Hindi natin maaring ito ay taklobo, yung malalaking, hindi naman siguro kasi alon-alon naman ang kanya, alon-alon ang yung tawag doon, yung pinakalabi na shell, alon-alon. Marahil ito ay kabiak na lang kasi lagi po kasi bumabaha dito pag lalo pag malakas ang ulan, bumabaha po ito. Siyempre siguro sa katagalan ng panahon, sa kababaha, lumitaw siya. Tapos yung ibabaw niya siyempre natanggal. Yan, kita mo yung nasa gitna po, yung gitna na yan. Pan po yan eh, bato siya, hindi siya ordinaryong lupa na madaling. Tignan nyo naman po, binubuhusan namin ng tubig pero hindi po siya natatanggal. Ayan, kaya yan, unti-unti naming sinusungkit yung paligid para aming makuha ng buo. Yan, yan o, tingnan nyo po, pag binubuhusan namin ng tubig, hindi naman po siya natatanggal yung nasa gitna po ha. Yan. Fossilized shell. Okay po. Ilang taon na kaya itong dapat ang kanyang, gaano ba katagal ang lupa para maging isang adobe? Yan. Ilang daang taon? 1,000 years po ba bago maging isang adobe ang isang lupa? Kung ganun, napakatagal na panahon na po nito. Yan po. Yan, malapit-lapit na po namin makuha. Sana makuha namin ng buo para malaman kung anong uri ng kwanto shell. Ayun po, ang hirap talaga tong kabin. Oh. Mahirap po. Wala kasi kaming pamukpok. Mano-mano lang po. Yan, ganyan-ganyan lang po namin yan. Kaya nahihirapan din kaming makuha. Ayan. Ito nga po pala, yung napansin namin, no. Coral stone din po to. Yung parang nakikita natin na may sanga-sanga na coral doon sa dagat. Ayan po, nakadikit, nakadikit din po yan sa adobe. Ito po, adobe po yan. Ayan ha, ayan, adobe. Hindi po yan lupa. Ayan. Kaya nga po yan, oh, nahihirapan kaming kuhanin itong kabiyak na shell na to. Dahil nga po doon, dahil nga po ito ay nakadikit sa adobe. Yung siguro yung nakita namin isang coral na yun, sana makuha namin buo.
At malinis ng maayos. Ayan oh. Medyo malalim na pero ang hirap pa rin. Yun, naku, natanggal, sayang. Sayang po, napingas. Yan oh, adobe yan. Tingnan naman po oh. Shell talaga sa habang panahon no. <clears throat> Balat ng shell o kabibi. Sayang. Hindi na. Tama, ang lutong na po ah. Napakalutong na po. Sa tagal ng panahon eh, talagang lumutong na siya. Hindi na siya kuwan, kaya dapat talaga iingatang mabuti para hindi masira. Sana hindi na mabasag to. Yun, tignan nyo po ha. Nakuha namin. Pero sayang yan oh. Yan yung likod niya po oh, yung pagkakapit niya sa adobe oh. Yan. Di po ba? Adobe yung pinagkapitan niya. Sayang. Sana kung nakuha namin buo. Yan, pwede naman pong puntahan kami para mapag-aralan po yung shell na yan. Yun sa mga, ano ba din? Ano ba yung mga nag-aaral ng patungkol dyan sa mga fossils na yan. Kung ilan taan taon na o thousand years na ba ito na dyan. Kung ganun, eh, ibig sabihin, kung totoo, ayan, isa pa po itong nakita namin yan, nadaanan din po namin, oh. Na-search ko, ito pala ay isang, ewan ko lang kung tama yung pagsisearch ko po ha, yung tinatawag nilang brain coral stone. Ayan po, oh. Sa ilog din po yan, makikita nyo naman po yung mga bato-bato. Magtataka po kayo bakit nagkaroon ng mga ganitong uri ng coral dito sa tabing ilog. Hindi po kaya nung mahabang panahon ito pa ay dagat ito? Kasi po itong Marinduque po ay isang may bulkan po dito. Hindi nga lang po siya aktibo pero may bulkan po dito. Na kung tawagin po ay, kung ako hindi nagkakamali, Malindig po ang tawag. Ayan. Hindi po kasi masasabing ito ay isang ordinaryong bato o pangkaraniwan po ba? Kasi makikita nyo man po yung hibla kung kayo napupunta sa tabing dagat, yan po yung inyong makikita. Okay, sana po may magkaroon ng interest dito sa video ko. Ayan po, maraming maraming pong salamat.